Kumusta mga kasaliksik? Ang ating disyerto ay hindi maitatangging nababalot ng mga buhangin na maaaring nagtatago at nagkukubli ng mga kakaibang mga bagay na sadyang naghihintay lamang na atin silang matuklasan. Kaya mula sa dambuhalang iskulptura hanggang sa batong mas matanda pa sa ating planeta ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na nahukay sa disyerto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, dambuhala at sinaunang iskulptura. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga iskulptura sa disyerto ng Saudi Arabia na sinasabing doble ang tanda sa mga pyramid sa bansang Egypt? Ito ay ang mga nadiskubre ng mga eksperto noong 2018 na nagpapakita raw ng imahe ng mga kamel na magmula noon hanggang ngayon ay ginagamit ng mga tao para tawirin ang mabuhangin na disyerto, na nagpapakita lamang daw kung gaano kaimportante ang hayop na ito para sa ating mga ninuno. Matapos pag-aralan ng mga eksperto ang iskulptura na mayroong malaking sukat, ay napag-alaman nila na 8,000 taon na simula nang maging ganito ang itsura nito, na nagpapatunay lamang daw na bihasa na sa pag-eskulptura at paggawa ng ganitong klaseng sining ang mga tao kahit noong unang panahon pa lamang. Number 9, Templo ng mga sinaunang tao. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa mahabang kasaysayan ng ating planetang ginagalawan ay napakaraming mga Diyos na ang pinaniwalaan ng iba't ibang mga tao. Pero alam mo ba na ang ganitong klase ng pagiging relihiyoso ay makikita rin kahit halos 10,000 taon nang nakararaan? Ganito na lamang ang napatunayan ng mga eksperto sa kanilang natuklasan sa disyerto ng bansang Jordan, kung saan nakahukay sila ng mga parte ng dating templong nakatayo dito na sinasabing lugar daw para paggawa ng mga ritual ng sinaunang tao. Ang tila ba shrine daw na ito ay kadalasang nilalagyan ng mga sinakripisyong hayop bilang alay sa Diyos na pinaniniwalaan noon ng mga sinaunang tao, na nagpapakita lamang daw na hindi lamang sa husay sa paggawa ng sining tayo magkapareho, kundi pati na rin sa ating pagiging deboto. Number 8, nawawalang barko. Sa disyerto ng bansang Namibia ay merong natuklasan ng mga eksperto na talaga namang gumulat at nagpatayo ng kanilang balahibo sa kadahilan ng nadiskubre nila sa lugar ang isang barko na sinasabing nawala at naglaho raw 500 taon na ang nakararaan sa hindi malamang dahilan. Kung kaya't talaga namang nakakagulat isipin na bigla na lamang itong magpapakita sa kasalukuyan. Taong 2008 noong muling nagpakita ang barko na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin ng ilang mga eksperto sa kadahilan ng naglalaman nito ng napakaraming mga sinaunang kagamitan at gintong mga barya na ayon sa investigasyon ay umaabot raw ang halaga sa lagpas 10 milyong dolyar, kung kaya't hindi nakatakataka pa kung bakit maraming mga tao ang naghahangad na makadiskubre din ng ganitong klase ng sinaunang barko.
Number 7. Out of this world na tanawin. Alam mo ba na mayroong lugar sa ating planeta na sa sobrang kakaiba ay akalain raw ng kahit na sino na tila ba hindi nagmula sa ating mundo? Ang lugar na ito ay ang disyerto ng Atacama sa bansang Chile, na sa sobrang bihira lamang daw pagkakitaan ng mga nabubuhay na nilalang ay madalas ginagawang lugar kung saan nagsasanay ang NASA para sa kanilang proyekto papunta sa planetang Mars. Dulot na halos kapareho ng itsura ng disyertong ito ang ibang mundo, magmula sa kanilang mabuhangin na kapaligiran hanggang sa kawalan nito ng mga naninirahan. Kung kaya't dito tinetesting ang mga kagamitan para malaman kung kakayanin ba nilang tumakbo sa makapal na buhangin. Number 6. Misteryosong simbolo. Sa disyerto ng bansang Qatar ay mayroong natuklasan ng mga eksperto na kakaibang simbolo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila matukoy kung ano. Ang mga simbolo na ito ay natuklasan noong 1956 at sinimulang pag-aralan taong 1964. Ngunit kahit nalagpas kalahating dekada na ang nakararaan ay wala pa rin kahit na anong idea ang mga tao sa mga ito, dulot na wala silang pagkakapareho, kung saan ang ilan ay merong mga imahe ng hayop o insekto na pinapakita, habang ang ilan naman ay mga butas at linya lamang sa lupa. Ang hinala ng mga eksperto patungkol sa mga simbolo na ito ay ginagamit silang palatandaan ng mga sinaunang tao patungkol sa lugar kung saan ito inukit. Ngunit dahil sadyang libong taon na raw ang tanda ng mga ito, ay mahirap nang alamin pa kung para saan nga ba talaga sila. Number 5. Sinaunang mansyon. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit noon pang unang panahon ay meron ng mga tao ang naninirahan sa mga mansyon? Ganito na lamang ang natuklasan ng mga eksperto sa bansang Israel, kung saan natuklasan nila sa ilalim ng buhangin ng disyerto ang isang dambuhalang mansyon na sinasabing umaabot na ang edad sa lagpas 1,000 taon. Kasama ng mga makalumang mga silid ay meron ding mga naiwang sinaunang kagamitan sa loob ng mansyon na kasabay raw ng gusali ay nagpapakita ng kasaysayan ng bansa, na dahil sadyang bihira lamang magkaroon ng mga mayayamang tao noon ay hindi maitatangging kumuha ng atensyon ng mga eksperto na hanggang ngayon ay patuloy sa pag-iimbestiga at paghuhukay sa lugar sa pagbabaka sakaling meron pa silang mahukay at matuklasan. Number 4. Higanteng Sanggol. Sa dinami-rami ng maaaring matuklasan sa disyerto ay sigurado ako na ang 15 metrong haba na sanggol na ito sa Gobi Desert sa Asia ang isa sa pinaka hindi mo aakalain na posible pala.
Dulot na sa taas nito na lagpas 4 na metro ay hindi maitatanggi na agaw pansin ito sa mabuhanging kapaligiran ng disyerto. Ang sanggol ay isang dambuhalang eskultura na sumisimbolo raw na lahat tayo ay anak ng lupa, kung saan dahil dito tayo nagmula, ay dito rin tayo kalaunan na mapupunta, na talaga namang nagpamangha sa maraming mga tao, kung kaya't hindi na mabilang daw ang mga turistang bumibisita sa atraksyon na ito kada taon, na patuloy pang sumisikat at kumuha ng atensyon ng publiko. Number 3, Fossil ng Dragon. Sigurado ako na pamilyar ka na sa mitolohiyang nilalang na kung tawagin ay dragon. Pero alam mo ba na mayroong mga natuklasan ng mga eksperto sa disyerto ng bansang Afrika na maaaring magpatunay raw na totoo sila? Ito ay ang nadiskubring bato na umaabot ang haba sa halos 10,000 metro na nagpapakita raw ng itsura na para bang isang fossil ng dambuhalang nilalang na mayroong payat ngunit mahabang pangangatawan. Makikita rin daw dito ang kanilang tila ba mata na nagpapatunay raw na nabubuhay ito noon, at dahil ang buong planeta ay pamilyar sa mga dragon ay sadyang imposible raw na wala itong pinagmulan na maaaring maging patunay sa kanyang katotohanan. Number 2, kakaibang bato. Kung fossil lamang ng isang nakamamanghang nilalang ang ating pag-uusapan, ay sigurado ako na gugustuhin mong makita ang kakaibang bato na ito sa disyerto ng Saudi Arabia. Dulot na mapapansin raw na meron itong hugis na para bang isang isda, kung saan madaling makikita raw ang tila ba mga palikpik nito na maaaring maging patunay na nabubuhay sila noong unang panahon. Dahil dito ay agad inimbestigahan ng mga eksperto ang kakaibang bato, kung saan hanggang ngayon ay inaalam pa nila kung dati nga ba talaga itong isang dambuhalang isda at kung oo, ay paano ito naninirahan sa disyerto na hindi maitatangging walang tubig na pwede nilang paglangoyan at gawing tirahan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan nito na nagpapakita ng natuklasan raw ng mga eksperto sa lupa na kanilang pinag-aaralan, kung saan napansin daw nila na tumataas baba ito na para bang humihinga. Matapos nilang imbestigahan ang kanilang sahig, ay napag-alaman nila na may lumubog ditong isang elepante na dahil daw merong mabigat na pangangatawan ay lumubog sa putikan. Kung kaya't mabuti na lamang daw at mabilis nila itong natuklasan dahil kung hindi ay maaaring nalagay na ang hayop sa kapahamakan. Number 1, batong mas matanda pa sa mundo. Alam mo ba na mayroong natuklasang bato ang ating mga eksperto sa disyerto ng Sahara sa Afrika na sinasabing mas matanda pa sa ating planeta?
Ang bato raw na ito ay nagmula sa isang bulalakaw na tumama sa ating mundo noong bagong gawa pa lamang ito, na naging dahilan para umabot ang kanyang edad matapos imbestigahan sa 4.5 bilyong taong gulang. Kung kaya't paniwala ng mga eksperto na nagmula ang bato na ito sa isang dating planeta na nabitak at gumuho, kung kaya't ang ilang mga piyesa niya ay napadpad sa ating mundo. Ang ganitong klase ng mga bulalakaw raw ay maaaring matuklasan sa iba't ibang panig ng ating planeta, na sinasabing nagpapatunay lamang daw na hindi lamang mundo natin ang meron sa ating kalawakan, kung kaya't maaaring hindi lamang din tayo ang namumuhay at dito ay naninirahan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang kagaya ng ating karagatan ay sadyang marami pa tayong dapat na matuklasan at malaman patungkol sa ating mga disyerto, na dahil nababalot ng makapal na buhangin ay maaaring nagtatago na pala ng mga kakaibang bagay na matapos nilang matuklasan ay maaaring bumago at gumulat sa lahat ng taong naninirahan sa planetang ating ginagalawan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.